Ano man ang motibo sa pagpapalaya sa akin, kasi ito pagpapalaya is courtesy through the judicial process, to the justice system.
Opo.
Kaya nga never akong lumabas dyan sa justice system.
Mm. Mm.
Kasi alam ko na kahit may mga diferensya dyan, may mga pagkukulang, lalo na yung delays nga, ay wala namang ibang paraan para makamit ko yung hustisya at yung vindication, kundi within the justice system.
Mm. Mm. Hmm. Mhm.
Ayaw kong lumabas dyan.
Hmm.
At ayaw ko nga na nababahiran ng politika yung mga ganyan.
Mhm. Mm, opo.
Kasi nga, di ba, I think you've heard about it, there has been an offer ng aking house arrest, hospital
Yeah. Yun nga, yun po itatanong ko sana,
Mhm.
arrest, humanitarian grounds.
opo, ganyan, oo. Mm, na hindi kayo pumayag. Mm.
Oo, kasi siyempre naaawa na rin sila.
Mm, mm.
I'm not getting any younger. I also have some health issues now.
Mm.
Pero hindi, nanindigan ako dyan, no.
Mm.
If at all that I will be released, if at all that I would attain full and complete vindication, it should be purely on the merits of my innocence.
Mm.
Wala nang iba.
Mm.
Now, kung
Mm.
Mhm.
meron mga gustong gumamit sa sitwasyon ko, nasa sa kanila na yan. Desisyon
Hmm.
Hmm.
nila yan. Pero yung, ano, nasa, I was sincere actually in thanking the BBM administration na sinabi ko na kasi rinespeto nila, in-uphold nila yung independence ng judiciary kasi yun lang naman talaga ang kailangan ng judiciary natin, ng ating justice system.
Hmm. Mhm. Mm. Yun po yun. Walang makialam.
Independence, hindi pinapakialaman para malinaw ang pag-aano nila, pag huhusga sa mga kaso and walang mga political considerations.
Mm. Mm. Mm.
So I'm aware of that na may mga
Mhm.
nagpapalaki ng mga ganyang issue na nagkakaroon na ngayon ng cracks.
Mm.
Of course, I'm updated because I have newspapers in my quarters.
Mm. Hmm.
So na nagkakaroon nga ng cracks. And then sinasabi nila na yung situation ko is something that can be capitalized on.
Mhm.
Mm.
Na gano'n, na whatever it is, sabi deodorizing sa politika.
Mm, politika, hmm.
But ako wala akong pakialam dyan.
'Yan.
Politika man o hindi, ang importante sa akin, nandyan na, although hindi pa kumpleto, kasi nandyan pa yung kaso, nandyan na
Mhm.
Hmm.
yung nung inaatim-atim ko, tama ba yung Tagalog ko? <laughs>
Mm.
Opo, opo, oo. Inaasam-asam, ma'am.
Na inaasam-asam
<chuckles>
'Yan.
na hustisya. Yan ang importante sa akin, na
Mm.
Mhm.
pinapakita ngayon ng justice system that it can and it is working basta ba given the right environment of non-interference by the powers that be.
Mm. Mm. 'Yan.